Panibagong mainit-init na prangkang tanong ni Boy Abunda. About Gerald naman, feeling pavictim, nakuha pang umiyak ni Julia. Thankful na maraming naniniwala at nagmamahal kay Kim Chiu. Sa kabila ng mga paninira, ilang beses pinagbigyan si Julia na itigil ang panggugulo pero sadyang matigas ang ulo. Ito nga ang ilang komento. Iba ang nagagawa kapag fame ang pinag-uusapan. Walang pakialam kung makasisira ba ng iba. Akala mo hindi artista kung gumalaw sa publiko. Tapos ang hilig magpa-interview para sirain yung mga taong wala naman kinalaman sa istorya nila ni Gerald. Anong kinalaman ni Kim Chiu sa issue nila ni Gerald? Hindi ko na magets na sa dami na pwedeng idamay yung artista na matino at walang bahid na negative issue. Sa loob ng nineteen years sa showbiz nitong si Kim Chiu, never naging third party. Siya nga ang palaging naluloko. Itatali, itali mo pa kasi ang jowa mo para hindi ka naninisi ng iba. Takot din kasi sa sariling multo. Nakuha niya rin kasi si Gerald habang sila pa noon ni Bea Alonzo. Ayon pa sa isang komento, nakakagalit naman kasi yung ganun. Pilit kang idinadawit sa mga ex kahit dead man naman at focus sa trabaho o career. Basta isa lang ang alam ko. Hinding-hindi niyo masisira si Kim Chiu. Isama na natin si Paulo Avelino. Sila ang strong at healthy relationship. Walang issue at focus lang sa goal. Anong sa inyo rito?